So guys, paano pasarapin ang patatas nyo? Yeah, ganyan siya oh. Let's start cooking! So guys, dahil tapos na akong mag-fried ng potatoes, yeah. Dapat kasi cubes yan para hindi naman tayo perfect and hindi naman ako chef. So, ganyan yung mga sizes niya. So, sa kalaha ninyo guys, ito yung mashed salted egg. Yeah, mash na yan. Tapos, yung garlic, very small slices. Sobrang liit na halos parang ano na siya yung gina-blender. Yeah, so then very thin slices din ng sili para halos lahat pwedeng kainin. Okay, so let's start cooking. Tapos, merong green onion. Maya-maya ihalo natin yan. Yeah, so ganito. Madali na lang to guys kasi luto na yung potatoes. Yeah, itong mantika, konting-konti lang guys. Yeah, very little bit of oil. Yung mantika na ginamit ko, yun yung niluto ko sa, ano, sa potato. So, ayan guys, halo-halo lang natin siya. Parang iinitin mo lang yung salted egg, yeah. Bali, ang mangyari nito guys is yung potatoes, parang titimplahan mo lang siya sa salted egg. So, no need, ano, pangtimpla na. Yeah. So, it's your desired choice na kung lagyan ba nyo ng laurel or black pepper or any spices na meron kayo. Yeah. So, sa akin, very simple lang kasi hindi nila masyadong tinitimplahan yung mga pagkain nila. Ganun yung mga Chekwa. Yeah, they're very conscious when it comes to taste of the food. So, ayan siya guys. Hinaan lang natin yung apoy. So, ayan. Medyo initin lang natin siya guys. Halo-halo. Yeah. Tsaka okay lang na hindi mo na i-fried, mag-brown yung, grabe naman yung garlic kasi minced garlic, parang ano na yun. Very thin slices na, so pwede mo na siyang kainin diretso, yeah. So, ayan siya guys. Halo-halo lang. Ayan. So, as you can see, yung kalaha is Tefal talaga, no? So, hindi didikit yung pagkain kahit gaano ka katagal magprito ng isda dito, hindi talaga siya didikit, guys. Kahit sunog na yung isda mo, hindi pa rin siya masisira <laughs> or didikit. So, yan siya, guys. Yeah. Tapos, pag medyo mainit na yung salted egg, ayan. So, hinaan mo yung apoy. Tapos, ilagay ko na yung green onion. Kasi ako yung tipong hindi kakain ng green onion na hilaw. Di ba madalas sa mga chef, yung green onion parang sa ending na ilagay nila. Pero ako, iba ako guys. Gusto ko luto yung green onion kasi hindi naman ako ano, Indian. Ayokong kakain ng hilaw na <laughs> spices. Ayan siya guys. Pero mga amo ko guys, ganun sila magluto yung mga green onion sa ending na nila nilagay. Yeah, parang hindi kasi naluluto guys. Tapos parang ayokong kumain ng parang bahong amoy sa ano ba, sa bibig, yeah.
So, yan siya, guys, kahit mag-toothbrush ka, amoy ano pa rin, green onion pagkakain ka ng hilaw. So, yan guys, lulutuin ko lang siya ng konti. Yeah, so yan. All of these ingredients are very, very healthy. Yan. So, ayan yung salted egg, healthy yan kasi matagal, alam niyo naman kung paano gumawa ng salted egg, di ba? Parang ilubong mo na siya, guys, for pila ka days just to make it salted egg. So, yan siya, guys. Yeah. And then, of course, pag medyo init-init na yung green onion, automatic luto na yan. <laughs> Yeah, kasi yung mga dahon-dahon or kahit anong dahon-dahon gulay, madali lang maluto. Yeah, so ayan siya, guys. And then, ihalo mo na lang yung fried potatoes mo. Yeah, so ayan. Pwede rin siya, guys, yung ano, tofu. Masarap din ganituhin nyo, guys, yung tofu. Yeah. So, para maiba naman kasi. Pero yung madam ko, ibang klase din yung patatas nila. Pero wala sila, kaya my own DIY. <laughs> My own DIY cooking. Yeah. So, ayan. O, di ba? Masarap na. Pwede na to siya, guys. So, ganun lang siya. Ayan, kasi meron naman kaming ibang ulam doon. Yeah. So, para lang pasarapin yung patatas kasi malapit na siyang masira. Kaya niluto ko na lang. Masarap to pag ano din, chicken curry. Pero long process na. Wala din curry, ano, walang chicken. So, ayan. Merong chicken, steamed chicken. Di naman nila ginawang chicken curry. So, siya, guys. Tapos na. Tapos na. Konting halo-halo lang. Ayan. Para ma-mix together. So, di ba? Oh, masarap na. Ayan. So, guys, ito na yung ulam namin. Yeah. So, potatoes with salted egg. Tapos, yung bamboo shoots, Chinese bamboo shoots with mushrooms and chili and garlic. Yeah, tapos, milkfish. Oh, alam yung milkfish, bangus yan. Yeah. So, yummy. So, dalawa lang kami kakain ni Lolo kasi hindi pa dumating yung bisita. And of course, hindi mawawala yung sabaw. <laughs> Yung sabaw, guys, kay ano pa rin, bamboo shoots. O, di ba? So, mahilig sila sa bamboo shoots and gustong-gusto ko yung bamboo shoots nila kasi hindi mapait. Yo. So, yan guys. Time to eat. Thanks for watching.